Ito sa mga proyekto ko sa mga susunod na panahon. Ipinapangako ko po sa inyo, sa susunod pong pagpunta ko, lahat po kayo ay magkakaroon ng bagong damit. Reregalo ko po kayo. No? Kasi po, actually, kagabi lang po sinabi ni Boss D na may pupuntahan po siya at kayo nga po yun. Hindi po ako nakapaghanda. Pero po, ako po mismo nangangako sa inyo, ako po mismo babalik dito at lahat po kayo magkakaroon ng bagong damit. Pangako po yan. Lahat po kayo, bibigyan ko ng bagong damit, suklay, pulbo, lahat po ng ano nyo, no? Ako po ay pupunta po at nangangako po ako sa inyo. Maraming salamat po. At sana po, isama niyo po kami sa inyong panalangin para po yung tuloy-tuloy po niyong kalakasan, tuloy-tuloy po rin po tayo magkita-kita, no? Maraming salamat din po sa pamunuan, sa mga tumutulong po sa inyo, palagi niyo po silang pagpe-pray at sa mga caretaker niyo po dito kasi alam niyo po, malaking bagay may nakikita kayo, nakakausap kayong iba, nakakaluwag sa inyong damdamin at puso. Siyempre, nakakasaya din po na may nakakaalala po sa inyo. Actually, kanina nung bumaba po ako,
Naalala ko po yung lola ko. Kasi yung lola ko po, six years ko siyang inalagaan. Lola's girl kasi ako, kaya salamat po at muling binuksan. Yes, at maraming lola ang pumalit. Maraming maraming salamat po. Pangako ko po, babalik ako dito para sa inyo. Salamat po.
Kasi yung isa ko po, ah, yung isa ko pong programa, yung Bahay Kalinga din po, yung dinonate nga po namin lupa. Ah, every two, ah, two times a year po, pinupunta ko sila, nagpapakain, nagpapadala po ako ng clowns doon, tapos nag, nag, pinapagupitan ko po sila, tapos nagkakaroon po kami ng livelihood program. Sa inyo po, pag pumunta ako, umaga pa lang hanggang tanghali, magkakasama po tayo, no? Yes po, promise po yun. At lahat po kayo magkakaroon ng bagong duster. Ayan. Salamat po sa inyo. Pagpe-pray niyo po palagi ang mga taong nakakasama niyo. Salamat po!
Eh, tanong na pumunta doon, hindi masyado mataba. Ngayon, tumaba na ka. Ano ba ginagawa?
Puro kain!
Ay, tama yan. Tama yan.
Ayan, may mga bago na tayong ano ha.
Ano?
O may ba- baka naman ipagpapalit nyo na ako. Hindi ba?
<laughs> Ayan. O, tingnan mo, nakakatuwa. Kasi meron na namang magmamahal sa inyo at tutulong ulit sa inyo. Ayan. Kaya ipa, ah, ipanalangin nyo kami palagi na sana palagi kaming nasa magandang health sa aming kalusugan.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Maraming maraming salamat. Ingat po tayo palagi. God bless. Ha, sana magpagaling. Nanay, magpagaling ka, ha. Para sa susunod, magkita-kita ulit tayo and magsa marami tayong mga ano. Ah, yes.
Activity.
Hindi katulad ngayon, bitin ng oras.
Ah, kay- ngayon lang, ngayon lang naman na taon na to, bitin, ano.
Kailan birthday mo?
Ay, naka, hindi lagi naman. <laughs> Lagi ko naman birthday pupunta dito eh. Dati kasi talaga may papremyo eh. Ngayon kasi, eh, pinakitaan na agad nila ako ng napakahusay.
May games kasi yun.
Gumagano-gano pa. <laughs> Oh, sige na po. Bye-bye na po.
Bye-bye po.
Paalam na po.